Hello pare, meron akong magic sa'yo.
Ah, ano yan? Anong magic na naman yan? Ang gawin mo sa akin?
Eh, alam mo naman na uh, ilan to?
Hmm. Lima.
Ma. Saan? Dito, hindi dito.
Diyan. Wala. Galing mo ah.
Aba! Saan? Dito, dito.
Diyan.
Andito talaga.
Oo.
<laughs> Oh, kang kurap.
Eh, sige. Baka kaloko na naman yan.
Hindi, hindi kalukuhan to. Marirelate, makaka-relate ka dito.
Sige.
Dito, dito.
Yan.
Wala.
Galing mo ah.
Oh!
Bunganga mo. Ano yan? Nangasar ka yata ah. Nangasar ka yata ah. Nangasar ka yata ah.